Good morning, magandang umaga mga idol. Ayan. Sa lahat po mga idol ng karerista, kamusta po kayo? Ito nga pala mga idol, nandito tayo mga idol sa may barangay KC1, San Antonio, Nueva Ecija. Ipagbibigay alam ko lang po mga idol sa lahat ng karerista. Ayan o. Ewan ko lang kung ito, pero palagay ko ito na to. Ayan. May karera nga po pala dito mga idol sa June 7 mga boss. Ayan, may tumawag po sa atin mga idol, yung dating may Unico Iyo, si Boss Anset mga idol. Ayan, may palaro po sila dito mga idol. Open sa lahat ng Class B. Open po ito mga idol sa lahat ng mga Class B. At lalagyan daw po nila to ng ano, ng kwadra. Ayan. Lalagyan daw po nila ng kwadra to. Ayan, ganda ng butas oh. Ayan. Pakaganda ng butas. Ayan, ganda ng butas. Lalagyan nila ng kwadra to mga idol. Open sa lahat ng Class B mga idol. Yung mga lahat na mapupasok lang sa Class B. Pero yung mga Class A mga idol, alam naman natin yung mga Class A, hindi na pepe dito. Kaya dapat daw talaga nito mga idol, mga ano lang, mga tiga KC1. Ngayon, may napag-isipan na daw po mga idol ni Pangulo. Parang amain daw po mga idol ni Boss Anset. Na yun, i-open na daw po sa lahat ng Class B. Kaya sa lahat ng Class B mga idol, iniimbitahan tayo dito. Yan, oh, lalagyan daw po nila to ng kwadra. Open po mga idol sa lahat ng Class B yan eh, sa lahat ng mga Class B. Ganda ng butas mga idol oh. Kasalukuyan mga idol na pinipitpit oh. Ayan oh. Parang ano to mga idol ah, parang luyos to. Parang luyos ang butas dito sigurado. Ayan oh. Kaya mga idol, dyan po sa mga viewers natin, pa-share na lang po ng ating video. Huwag niyo naman po mga idol kalimutan ng i-share para malaman po ng ating mga karerista. Alam niyo naman yung mga karerista natin mga idol, mga busy busy yun. Busy busy. Ito mga idol, kaya ito mga idol, ang timano ng tinawag nila sa atin, ibinlag na natin para makapaghanda po. Total, isang linggo pa naman po, di po ba mga idol? At sa 13 may karera naman tayo. Kaya ito, pinuntahan na kagad natin nila. Pasintabi na lang po sa mga lahat ng mga nagpapakarera dyan. Nagpunta na tayo dito na walang pagbibigay paalam na lang sa kanila na pupuntahan natin ang butas. Basta ang importante, mahalaga yung sinabi nila sa atin. Ito, ginampanan natin. Yun lang naman kasi mga idol ang maitutulong ni JOEBOY AI Idol sa lahat ng karerista. Ang totoo nito mga idol, papunta tayo ng Arayat. Yan, ito yung butas. Salukuyan pa lang nilang pinipitpit. Pero maganda mga idol yung butas. Haba, mahaba mga idol. Haba. Pero dapat nila, baka siguro ay yariin lang nila to sa mga 300 or mahigit 300, ganun lang. Baka ganito lang ang paglabanan dito. Yan o, ganda ng butas.
Alala mo talaga na maganda kasi nasa pwesto. Unang-una, maganda yung pigilan. Ganun rin lang naman mga idol yung kasarapan sa mga bulo eh. Oh. Ganda ng butas dito. Shoutout nga po pala mga idol sa may-ari ng bukid dito mga boss. Yan. Wala pang kwadra. Kilala tayo ni Kabaw, naka tiger look eh. Masyado takot sa hinete. Po.
Hindi ka nagitalas kayo.
Second race. Malambot nga, malambot.
Sisira yung panloob niya. Yan, meron naman eh. May flat nga.
Malambot.
Doon ka na umupo sa kabila. Para lang mo nakasakay eh.
Malambot.
Kuha mo na kay Pito.
Ayan na, pinawala na. Lintik yung paa. Napakadalas ng paa mga idol eh. Huling-huli ni JOEBOY AI idol oh. Nagpapakamatay yung takbo mga idol. Sundot lang yan. Huling-huli siya ni JOEBOY AI idol. Pigilin mo na, Bok. Pigilin mo na, Bok. Ayan mga idol, pigil na pigil. Sa 7 po mga idol. Saan yan? Sa KC1 po mga idol. Sa KC1. Kaya yan mga idol, uwi na po sila.